Yan.
Hello. Ito yung mga ano.
Grabe, ang lakas talaga namin sa ano, may-ari ng ano, 2017 floating resto.
Bigatin, bigatin to, bigatin.
Ayan, oh. Sarado sila ngayon guys, pero oo, pinagbuksan kami para pumesto lang sa taas.
Pero binuksan ni Panyero.
So ito yung kanilang floating resto, 2017 floating resto. Ayan. So maglulusot tayo ngayon dito. Sana wag lang tayo mapunta dun sa tubig, no?
<laughs> Wag, wag.
<laughs> Oo. Kasi mas maganda pumesto pagka nandito ka sa taas. At least matatansya mo yung ano, lulusutan mo eh. Mahirap yung medyo tanaw-tanaw lang eh. At least dito clear tayo.
Clear view.
Ayan.
Wow.
So kung kaya pa natin lusutan mamaya yung kubo.
May ano, may nakabitin ah.
Oo nga eh. Ay, yun nga, may nakabitin pala.
Nakabitin.
Pero ayos na, no?
So, susubukan natin yan.
Okay. Dito, clear dito. Dito tayo pumesto.
Ito yung mga palusot natin, no?
Ha?
At balik. Diretso dito.
Oo.
Kaya-kaya.
Kaya yan. Lusutan mo rin yung dito. Galing dito para kita yung 2017 floating resto. Ayan. So, nag-i-scout na kami.
So,
Baba yan. Kasi pagpasok mo dito, ano ka na eh.
order tayong kape.
Oo, order. Order ako.
Darating daw si owner.
Ayan.
Okay na!
What?
Alright!
Maraming maraming salamat kay Ma'am Arlene Lebrejo. Ayan. Ang owner ng 2017 Floating Resto sa pagpayag para makapesto kami dito kahit sarado sila, no? So ganito tayo kalakas kay Ma'am Arlene. Okay? Peace. So kain kayo dito guys. Every Saturday, Sunday bukas sila dito from 5 AM hanggang 10 AM sa umaga. Then 5 PM to 10 PM naman sa hapon. Okay? At ngayon is araw ng Friday. Sarado sila ngayong umaga pero mamaya 5 PM magbubukas sila. So, yan. 2017 Floating Resto. Okay guys. At nag-start na kami. Set up kami ng aming mga drone. Ayan, Avata 2. Ayan, with Sir Eli. Okay? Peace. Magandang umaga. At nakailang lusot na kami ni Sir Eli dito sa 2017 Floating Resto.
Pakailan lusot na tayo?
Ayan. Gusto lang namin magpasalamat sa owner nito na si Ma'am Arlene Librejo. Ayan. At yung kanyang mister.
Pinayagan kami.
Maraming maraming salamat sa pagpayag para makapwesto kami dito sa ibabaw ng inyong ferry boat. Ayan. So ngayon, ako naman ang lilipad kasi katatapos lang ni Sir Eddie.
Kinakabahan pa.
Oo. Hindi kami pwedeng magsabay ng lipad kasi kailangan namin mag-spot sa isa't isa. Kasi may mga blind spot na minsan lumalabas sa mga kable, mahirap na. Tubig yung nasa paligid nito at baka lumubog na naman sa tubig yung avata ko, no? So, panibagong sakit na naman sa dibdib pagka nagkataon. <laughs> Okay. Op, lipad tayo. Ayan.
Ang ganda kang galing kang pumili ng angle eh.
Sino?
Ikaw, ako lipad as you are. Alin mo na lulusutan mo? Ito muna.
Lusot ang ganon. Tapos, diretso ko doon. Then, dito ako.
Lusot.
Sa maliit ako. Okay.
Fire up.
Fire up. Ano yung nalaglag?
Ano mo lang, yung cover ng camera. Okay lang yan.
Kala ko nalaglag na yung ano eh.
Okay. Diretso na.
Wire. Clear.
Wala, wala. Clear. Ah, diyan ka. Saan ka ikot?
Eh, ano ko lang para makuha din yung mga bangka dito.
Okay. Nasa safe ano ka?
Balik.
Safe altitude ka.
Sige, paharap na ako.
Approach na.
Oh.
Saan ang unang mapasok? Kubo.
Kubo. Safe na wire nito.
Safe, safe.
Baba ko na.
Baba, baba. Baba na, baba na.
Pa-spot ah.
Sige, diretso lang. Diretso lang. Safe ka. Safe ka.
Clear?
Ah, medyo mababa yan. Tatamaan mo yung pole. Saka yung wire. Angat na konti.
Ayan ah.
Ah, nakita mo yung pole?
Oo.
Poste. Kaliwa na konti.
Clear na ako dito.
Kaliwa na konti. Kaliwa, kaliwa.
Oo, sige.
Wakali, wakali. Yan. Go. Wakali, wakali, wakali. Yan. Go, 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 go. Go, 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 go. Yun. Dali. Galing.
Tang inang nervyos dun ah.
Oh, pasar ka.
Papabalik. Dito sa gilid ako.
Okay.
May floating resto naman.
Ah, ganda naman. Asiwa ko dun sa ano, sa gilid.
Saan?
Dun sa sentro. Parang hindi nakasentro yung pakasok mo, ano?
Hindi.
Pero kita mo naman.
Nakatagilid yung ano eh.
Oo, sa gilid. Kita ko nga eh.
Oh, pababa ako.
Okay, safe. Baba, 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 baba. Baba. Baba, baba, baba pa. Baba pa. Sige. Bante. Oh, bababa.
Clear dito.
Clear na. Sa kalulusot?
Dito muna diretso.
Ah, dito muna. Sige. Diretso. Clear. Diretso. Yo, nice. Hindi ka naman kinakabahan yan.
Nanginginig yung ating daliri.
Nanginginig, nanginginig. Okay.
Normal lang yan, panyero. Tubig yung nasa paligid natin eh. Kung lupa to, tangina.
Huwag ka mag-alala. Kinakabahan din ako. <laughs>
Harap uli ako.
Saka papasok, harap.
Sa harap naman.
Ito lang ako. Sa gilid. Huwag ka mag-alala. Mas kinakabahan ako.
Nakailang lusot na tayo, kakabahan pa ba tayo? Wire lang naman kinakabahan ko dito eh.
Oo, wire. Pero nasa safe ano ka?
Oo. Yung blind spot kasi ng wire ang nakaka, ano.
Altitude ka. Okay lang yung altitude. Baba ka na. Baba. Baba ka na. Baba ka na. Okay, diretso. Diretso. Oh, mababa ka. Mababa ka.
Oo, kita ko.
Diretso. Taas ng angat konting-konti. Yan, nice. Diretso.
Tumatagilid eh.
Oh, tagilid. Diretso lang. Diretso. Diretso. Nice. Ando na. Woo!
Doon ako sa captain's ano. Asa pa, kapitan ako na seat, papasok.
<laughs> Wala ka.
Pa-spot lang, panyero.
Sige. Nasa ka na? Approach.
Approaching.
Sige, sige. Targetin mo ako.
Oo.
Kita mo ako?
Oo. Ah. Safe ba to?
Safe, safe.
Ito yun, di ba?
Oo, pero baba ka na. Yan, baba ka na. Targetin mo ako. Yan. Kita mo na, ipapasukan mo.
Oo.
Kita mo na?
Clear ba to? Walang poste dito?
Wala, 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 wala. Kita mo na, papasukan mo?
Oo.
Yeah. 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 Diretso, diretso, diretso. Diretso na.
Woo! Fuck.
Ayoko na. Ayoko na mag-spot. Landing ka na.
<laughs> Galing naman ako sa likod naman natin.
<laughs> Uy, may mga ibon na. Nasa ka na? Sa likod?
Oo. Dito naman ako magagaling sa pasok ko sa likod.
Okay. <laughs> Kita-kita. Saka lang sa likod.
Sa likod na.
<laughs> Yan, kita na kita.
Walang stick dito.
Ah, teka. Sige lang. Diretso na. Diretso na. Diretso na. Okay, banking ka na. Sige, diretso lang. Sige, diretso lang. Oh, mababa. Mababang konti. Angat ng konti. Konting-konti.
Hindi, nakapasok ako sa cross eh.
Ha? Ah, sige. Pero mababa ka, ha? Mababa.
Oo, okay lang.
Yun, yan. Okay na yan. Safe. Diretso. Diretso. Yun. Yan na. Saan ka punta?
Harap uli.
To the moon. Oh, mababa ka, mababa. Angat, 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 angat.
Okay, approach ako dito pa harap tapos landing na.
Sige. Sa harap ka magagaling.
Oo, sa harap.
Okay.
Para kita tayo sa video.
Sige. To the moon, to the moon.
Fast forward na lang to ng video para medyo bumilis.
Oo.
Mahirap magmabilis sa ganito.
Ay, wala. Ayoko rin.
Okay, approach.
Approach. Approach. Pwede ka nang bumaba. Down, down, down. Yun. Okay. Oh, okay na yan, okay na yan, okay na yan. Okay na yan. Okay na yan, diretso. Diretso. Yun.
Pa, diretso pa.
Okay na. Ah, diretso pa. Hala, sige. <laughs> Up, up, up. Angat, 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 angat. Yan.
Okay, final. Gilid ang pasok.
Sige na pasok. Ikot. Baba. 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 Okay. Pasok. Kita mo?
Oo.
Okay. Yun.
Woo!
Palpitation ko na.
Ha! Ayos!
Woo! Buhay.
<laughs>
Bihira.
Woo!
Kaya wala, uwi na ako.
<laughs> Ayos na. Thank you, thank you. Okay. Shout out sa Gulod Flyers, Mike De Leon, Reggie Agaw, si Sir Jimwell Taburada, Miguel Berso, Sir JL Biason, Danilo Ruanto, at sa aming matagal ng kaibigan na bumaklas, Michael Tan, shoutout, no.
Michael Tan!
Kung gusto mong bumalik sa grupo, Mike, punta ka lang.
Okay lang.
At wala kaming sama ng loob sa'yo.
Bubulihin ka namin, bumalik ka. Sige.
So, pasyal ka lang. At namimiss ka na rin namin. Actually, hindi ka pala namin namimiss.
Hindi, hindi.
Yung puto yung namimiss namin, no?
Puto, puto. Oh, puto.
Puto leche plan ni Madam Kim, no? Shout out.
Oh, yan, yan. Pero hindi siya, hindi siya.
Good morning sa inyong lahat.
Puto. Puto na yung natin.
<laughs> Okay. Thank you. Then, what's up guys? Tapos na kami magpalipad ni Sir Eli na tigdalawang battery na kami.
Relax, relax naman.
So relax muna kami, no? At magko-copy muna kami. At sayang lang sarado tong floating resto, no? Hindi namin matitikman yung kanilang masarap dito na salmon. Ayan.
Oo nga eh. Sayang, no?
Garlic salmon with fried rice.
Wow.
Ayan. Pakita ko na lang sa inyo guys yung view ng ating
Ganda, oh.
floating resto dito. Kung makikita nyo dun sa dulo, yan yung Wonder Island Resort na tinatawag. So nasa side naman natin yung Mount Makiling. Ayan, yan, turo ko na yan. So dito naman yung diretso na yan is papuntang Laresio, yung Tadlac Lake na tinatawag. Ayan. Siguro mga 3.5 kilometers yung distance niya mula dito hanggang doon. So naliparan na rin namin yan, na sukat na rin namin yung distance niya. Itong Wonder Island Resort is nasa 1.9 kilometers mula dito sa bangka hanggang doon. Ayan. So Sir Eli, ayan, aming abata. So merong mga namamaril dito guys ng mga isda, oh. Ayan, oh. Ayos. Very nice. Kalmado yung hangin. At least kahit medyo tagilid yung drone namin, at kinakaya naman, no. Nakalipad tayo ng walang crash. Oh, meron pala dito si Kuya, oh. Macho, oh. Ayan, oh. <laughs> Okay. Thank you guys. At magkakape lang muna kami, then pack up na kami. Okay na kami si tigdalawang battery. Marami na kami nagawa. Nakapagpalusot na rin kami.
Crash free.
Thank you, Ma'am Arlene Lebrejo, sa pag-allowed mo sa amin na tumambay ngayon kahit sarado kayo. So, maraming maraming salamat po. Okay? So, pasyal lang kayo dito sa Calamba Baywalk, 2017 Floating Resto, yung kanilang page. Tignan nyo na lang yung mga schedule ng bukas nila. So, kumain kayo rito, masarap yung mga pagkain nila guys. At hindi ka magsisisi sa kanilang mga pagkain. Okay, thank you. Bye-bye!